Usapan na natin ito. Ito yung uh, kaninang pinag-usapan natin bago tayo magsimula ng programa. O hindi, yung, uh, yung ating uh, after headlines. Yun hong isa sa mga uh, problema na pagkakaintindi o pagkakagets ng mga tao. Itong mga terminologies na uh, ginagamit po ng uh, PAGASA, hindi daw masyadong nagigets at naiintindihan ng mga Pilipino. Ngayon, tatanong ho natin sa isang eksperto, uh, partikular na taga-PAGASA, kung ano ang gagawin, ano ba ang plano, ano assessment nila dito sa report na ito, ano masasabi nila, at kung may plano ba, anong pagbabago ang mangyayari. Nasa linya po natin ang uh, PAGASA Administrator si Mister Nathaniel Servando. Sir, Sir Nathaniel o Sir Nat, magandang magandang araw po.
Magandang araw, uh, Mister Dennis, at uh, sa lahat mga subaybay ng inyong programa. Uh, good morning.
Yeah, thanks po for uh, answering our call. Sir Nat, uh, Sir Nat na lang po itawag ko sa inyo. Okay lang po. Nathaniel kasi.
Okay lang po. Yes, okay.
<laughs> Okay, Sir Nat, ito po'y um, palagay ko po itong pag-uusapan natin.
Opo.
Ito po'y hindi first time na narinig ninyo. Pati ho ako, nung ako'y uh, binigyan ng uh, subject na ito, sabi ko nga, aba, eh parang hindi na yata ito first time na pag-uusapan. Ito ho yung mga terminologies na ginagamit natin sa ating uh, pagre-report tungkol sa mga bagyo, sa ating panahon. Yung mga terminologies daw po ay hindi masyadong nagigets ng mga pangkaraniwang Pilipino. Da, kaya daw po nagkakaroon ng mga uh, casualties, hindi sila masyadong nakakapag-prepare. Ano ho ang, uh, ang uh, comment po o masasabi dito ng PAGASA, Sir Nat?
Ah, uh, hindi ko ma-gets yung anong uh, terminologies, uh, Mister Dennis. Uh, I, I don't know kung uh, what you are referring to. Kung ito ba yung mga uh, mga storm wind signals or to be more specific.
Doon ho muna tayo sa ano, yung... Opo. Uh, oo, kasi dati, di ba, Sir Nat, nung tayo'y bata-bata pa, ang uh, pag...
Hmm.
Uh, pag uh, ginagawang uh, pang-warning lang sa atin nung tayo mga elementary pa, Sir Nat, di ba? Meron tayong uh, signal number one, yan, signal number two, signal number three. Though, though, Sir Nat, hanggang ngayon ginagamit pa natin yan. Pero ngayon, meron na tayong orange uh, rainfall, red uh, rainfall, uh, yellow rainfall, meron tayong mga tinatawag na super bagyo, mga millimeters na pag uh, Uh, pag uh, uh, ulan, yung tubig na dala ng ulan, si, sinusukot na sa millimeters. Ito daw po mga bagay na ito bago sa isang pangkaraniwang Pilipino.
Uh, well, uh, kung ating matandaan, ang tama po yung uh, mga storm uh, warning signals natin ay numbered, no?
Before. Opo, opo.
one, two, three, and then naging four hanggang uh, five, no?
Opo. Opo. Opo.
Uh, ito ay refers only to the strength of the wind ng bagyo, uh, gaano kalakas.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Now, ang uh, bagyo naman ay may dalang uh, hazard, hindi lamang uh, matinding lakas ng uh, hangin, but uh, ang, ka, ang, ang dala nito ay pati lakas ng ulan, di ba?
Mm-mm. Tama.
So yung uh, may claymore na bakit walang warning uh, for uh, the, the rainfall uh, uh, na ito nagdudulot ng mga pagbabaha.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kaya ang uh, D O S T PAGASA ay the past uh, few years ay nagkaroon na, eh, in fact mga ten years na na nagbibigay uh, na kami ng uh, rainfall warning na color-coded kasi kung gawing number din ay mako-confuse, di ba?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Uh, hindi naman pwedeng i-combine ang uh, hangin at uh, ulan in just uh, one, uh, one uh, issuance ng warning.
Mm-mm. Mm-mm.
So ito yun, ito yung uh, para madali maintindihan, uh, color-coded.
Mm-mm.
Uh, but of course, every color may mga corresponding uh, impacts yan at uh, strength or intensity ng uh, rain.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Opo. Opo.
Alam naman po natin ang uh, yellow warning, uh, orange, and then ang pinakamatindi itong uh, red. Uh, ang impacts uh, at of course category ng rain, uh, for example sa, sa yellow warning, in-expect natin na uh, kung gaano kalakas ang ulan na, and then ang impacts kung ito ay magpababaha ba sa isang lugar.
Mm-mm. Oo, kasi ang natatandaan kong hugot nito, Sir Nat, yung uh, dating signal number one lang, hindi masyadong gumalaw yung mga kababayan natin, pero sobrang dami ng tubig. Yun yung hugot nun, Sir Nat, di ba? Kaya bumaha.
Yes, tama po.
Oo.
Um, kahit na tropical depression lang siya, but in the past, may mga casualties, di ba?
Tama. Tama.
Dahil sa, hindi sa hangin, but uh, dahil sa dalang ulan.
Tama. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, ngayon, uh, may dalawang uh, uh, warnings tayong maririnig, uh, numbers at saka color-coded.
Mm-mm.
It refers to uh, yung lakas ng hangin at uh, of course yung uh, dalang uh, malakas ng pag-ulan.
Mm-mm. Oo. Okay. So, give, given this uh, situation or issue, uh, Sir Nat, ito ho ba'y kahit papaano'y napag-usapan nyo na sa PAGASA at uh, may plano ho ba na i-enhance uh, yung, uh, yung uh, magbabago po ba tayo ng mga terminolohiya o yung dating lang na kailangan malaman ng tao, like, you know, ako ang suggestion ko, dapat sa grade one, grade two kinder, sabihin na yung yellow warning, orange warning, red warning. Y- your thoughts, uh, Sir Nat?
Uh, y- yes, ang uh, hindi lamang siguro pag uh, pa- paigting pa ng uh, warning system, but uh, more importantly siguro uh, kung paano maipaliwanag upang uh, ang mahalaga dito yung action, no, ng uh, hindi lamang ng ating mga kababayan but of course mga iba-ibang uh, sektor or ahensya na involved sa disaster management, but uh, of course other uh, purposes like uh, mga simpleng uh, outdoor uh, planned outdoor activities, uh, and uh, for example may magbabakasyon, of course uh, biglang mag-cancel ng flight dahil sa masamang panahon.
Opo. Mm-mm. Mm-mm.
So so ito yung uh, ang uh, I think ang aming uh, warning signals ay enough na, but, but of course uh, patuloy yung pag uh, kung paano ma-explain, kaya kung minsan uh, may mga nagko-conduct kami ng mga seminars, uh, uh, information education campaign uh, sa mga schools.
Opo. Opo.
Of course, uh, dito sa D O S T PAGASA, nagko-conduct kami ng seminars through kuminsan sa mga regional uh, S N T uh, exhibits na ginaganap ng D O S T PAGASA. May Handa Pilipinas na nagko-conduct kami ng mga seminars para lang ipaliwanag ang iba't ibang uh, warning system. Actually, uh, hindi lamang sa bagyo, no? May mga ibang warnings pa kami sa storm surge, sa baha, at uh, sa klima naman, uh, kung may La Nina at El Nino. So ito ay pinapaliwanag namin palagi. And uh, siguro uh, sa mga students, uh, ito ay continuous, no? But but of course, uh, with the, the help of, uh, uh, like for example, uh, our partners and friends sa media, of course, maski sa, sa use of social uh, media, aming uh, sinisimplify uh, yung mga warnings uh, instead of uh, medyo uh, maraming text, nagiging uh, uh, graphical para madaling maintindihan ng mga tao.
Mm. Mm-mm. Mm.
So ito yung mga uh, innovations o mga pagbabago na aming ginagawa para mas madaling maintindihan. But kaya mahalaga yung uh, nakikipag-ugnayan kami more closely sa mga ahensya like uh, involved sa disaster management and preparedness, like uh, mga mem- member agencies ng uh, N D R M C, particularly ng Office of Civil Defense, maging ang mga local uh, government units.
Tama.
But of course, directly uh, through the media, uh, mga kaibigan natin sa mga media, ay kami ay nagre-report directly sa ating mga kababayan.
Opo. Opo, kasi tingnan nyo, ah, ah, Sir Nat, ah, pag-usapan natin signal number one. Pag signal number one, mahina lang yung hangin, kaunti yung ulan. Signal number two, malakas yung hangin, signal na uh, ma- medyo maraming ulan. Signal number three, ang lakas ng hangin, ma- ma- maraming ulan. Sa ngayon po ba, pwede pa rin ho natin i-apply yung ganyang pag-uusap, signal number one to three, uh, Sir Nat?
Ah, yes, ganon ganon pa din. Uh, but of course, ang ang signal, uh, ang ang ang, ang numbered signal one, two, three, four, five uh, refers only to uh, storm wind signals.
Mm. Opo.
Uh, uh, refers to the wind lang.
Ayun. Mm.
Uh, kaya sinasabayan namin ito ng uh, rainfall warning, uh, color-coded, no?
Mm-mm.
Uh, yellow, orange, and, uh, and then red. Ang red, ito yung pinaka-extreme or, or uh, in-expect talaga na matinding pagbabaha.
Yes. Oo. Opo, opo.
So, hindi pwedeng uh, isabay, no? Uh, sa, sa storm signal number one, uh, purely wind lang siya.
Oo. Oo. So, ibig sabihin, opo, ibig sabihin, Sir Nat, kapag signal number one, mahina lang yung hangin, pero yung dami ng tubig, dapat malaman mo kung orange yan, yellow yan, o red yan.
Uh, sa ngayon, ma. Yes, uh, nagpapalabas kami ng, uh, ng mapa na both uh, for uh, kung, kung saan ang mga areas na covered ng uh, let's say signal number one, number two, and then may uh, ibang mapa naman na pinapakita namin na color-coded din but uh, refers to the kung gaano kalakas uh, uh, ang dala ng bagyo, uh, ng, ng, ng ulan, no?
Yun. Mm-mm. Mm-mm.
Na dala ng bagyo.
Opo, opo.
Mm.
Opo. Ah, will it help kung, uh, uh, Sir Nat, kasi nakikinig din po yung buong newsroom namin, kapag nagsabi ho kami, lalo na sa aming weather report, will it help kung sasabihin namin, oh, ang uh, Metro Manila ngayon ay under signal number one, pero nasa yellow warning pa lang tayo o nasa red na tayo, kaya kailangan mag-ingat na tayo. Kasi ang nagkakalituhan ho dito, pag signal number one, para relax-relax lang ang dating, uh, Sir Nat eh. Pero pagka winarningan natin sila na red uh, warning, ibig sabihin kahit papaano dapat maghanda ka na dahil maraming tubig ang ano, ang uh, bubuhos, uh, Sir Nat.
Yes, uh, dapat uh, ganon ang pagtingin sa sa aming mga warnings. Uh, uh, at of course, sa, sa storm wind signals, kapag nag-raise kami ng signal number one, it doesn't mean na maramdaman ka agad yan, ano?
Yun. Mm-mm.
For signal number one, may lead time na within thirty-six hours, saka pa maramdaman yung hangin. Kapag signal number two, may lead time na about twenty-four hours or isang araw pa bago maramdaman ang uh, lakas na hangin corresponding to signal number two.
Oo, oo, oo.
Uh, from sixty to about uh, ninety kilometers per hour, no? And then kung signal number three, ang lead time niyan ay eighteen hours.
Oo, oo.
So hindi naman the, the, the moment na nag-raise kami ng signal, it doesn't mean na uh, kagad ma uh, ramdaman. Ito yung palagi naming uh, pinapaliwanag sa ating mga kababayan.
Oo. Do we need, um, opo.
Ang reason po nito ay para makapaghanda, no?
Opo. Mm, tama.
Makapaghanda ang ating mga kababayan kasi kung magbigay tayo ng signal at nandiyan na kaagad, uh, parang walang silbi, no?
Tama. Mm. Mm.
Di ba?
Opo.
Hindi tayo makapag-prepare.
Opo. Doon ho sa water at tatu or tubig na babagsak, ako sa totoo lang, Sir Nat, okay na ako doon sa yellow, orange, and red. Yung, yung lakas po ng hangin ay baka kakailanganin. Sa akin lang to, sir, ha? Um, baka kakailanganin ng ibang terminologies when it comes to we talk about yung gustiness, yung bilis ng hangin ng signal number one. Kasi ganun po ang pagkakaintindi ng mga kababayan natin. Uh, please correct me if I'm wrong. Pag signal number one, hindi masyadong uulan yan. Yung walang masyadong hangin. Walang, parang ganun ang, ang datingan ng pinag-uusapan natin, Sir Nat.
Kung signal uh, number one, two, three, four, and five ay talagang hangin lang uh, base sa lakas ng bagyo, no?
Opo. Mm-mm.
Uh, like for example, kung super typhoon, inaasahan natin na ang pinakamataas na wind signal ay signal number five.
Mm-mm. Mm-mm.
Wind lang, wind lang po 'yon. So ga, kung gaano kalakas ang hangin.
Mm. Mm-mm.
Ang, ang, ang ulan is uh, whether it's yellow, orange, or red, may corresponding amount din yun na kung ilang millimeter of rain bawat uh, kategory.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, kasi kung um, kung minsan magbigay kami ng uh, amount of rain in uh, figures, in millimeters, mas ma magulo, di ba? Kaya mas madaling maintindihan yung uh, categories in uh, color para and then may corresponding, uh, of course, uh, gaano kalakas at uh, impacts.
Oo, yes, yes. Opo. Mm-mm.
Uh, kaya mas madaling maintindihan. Ang, ang yellow, for example, uh, corresponds to dapat maging alerto ka.
Oo. Oo. Oo, oo.
Ang uh, orange, meaning mag-prepare ka.
Oo.
And then uh, kung red, emergency na yan, meaning you have to take action. So ito yung mga level na consistent din sa uh, any, any form of emergency, di ba?
Oo.
Hindi naman biglang magkaroon na uh, extreme emergency. May mga stages yan para makapaghanda po uh, ang ating mga kababayan.
Tama, tama. Kasi, uh, opo. Pwedeng signal number five, pero ang tubig nasa yellow warning lang. Parang ganon. Kasi yung, yung signal number five represents yung gaano kalakas at kabilis yung hangin, uh, Sir Nat.
Uh, kung signal number five ay super typhoon na po yun.
Opo, super typhoon,
Kung super typhoon, uh, of, of course, both ang hazard na dala nito ay lakas ng hangin at uh, matinding uh, uh, buhos ng ulan.
tubig. Ah, yun nga, yun nga.
So likely, ang uh, areas na direktang maapektuhan ng bagyo ng super typhoon na, na under signal number five ay may malakas na hangin, uh, life-threatening, uh, at saka tubig.
At maraming tubig. Oo, oo, oo. Kasi nga, ang problema, oo.
Kaya normally, uh, magkasabay ang signal number five at saka yung uh, red uh, rainfall warning.
Oo. Eh naku, Sir Nat, hindi pa nga natin pinag-uusapan. Pag signal number one lang, tapos nasa yellow warning lang, tapos may problema tayo sa flood control uh, projects, <laughs> tataas yung, tataas yung tubig, mas malaki yung problema. Doon, siguro sa isa, ibang pagkakataon, pag-usapan natin to, Sir Nat. Sir Nat, maraming maraming salamat po sa oras na binigay nyo sa D W I Z po.
Yes, uh, maraming salamat po, uh, Dennis. At pagbabaha, actually, uh, Mister Dennis, ang uh, amount of rain ay isa lamang sa factor.
Mm-mm. Mm-mm.
There are other factors that uh, uh, cause uh, uh, floods, no?
True.
Uh, of course, nandiyan kapag malapit ka sa mga bundok, yung, of course, kapag uh, kapag uh, may mga daming developments na uh, nagiging uh, makitid na yung uh, river.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, so there are other environmental factors, uh, not only the, the, the amount of rainfall, uh, particularly sa urban setting.
Opo. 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 Opo.
Maraming salamat po uh, sa pagkakataon na ito.
Opo, salamat po. Salamat po. Maraming salamat, PAGASA Administrator Mister Nathaniel Servando.
Thank you. Maraming salamat.